Happy 50K followers, Boy Ubo.
Hindi ko kailangan ng bati mo. Oh shit! Oh shit! Bakit marami nagmamahal sa akin followers ko? Bakit sa mga followers mo, binabati ba ako?
Eh di wag!
Talaga! Sabi mo sa mga followers mo, mag-unfollow sa'yo at mag-follow sa akin.
Kaya naman isang araw kung naalala nyo, nag-breed nga pala tayo ng beta. Nakakatuwa dahil ito ay naging successful. Kulay puti nga pala ang kanilang itlog at nandito sa bula. Makikita nga pala dito sa babaeng beta na lumiit na ang kanyang tiyan. Nailabas niya na kasi ang kanyang mga itlog. Habang ako'y nagsiselfon, may bigla nga pala ako napansin. Hindi ko lang alam kung good news ba sa inyo to o bad news. Si Boy Ubo kasi ay 50K followers na. Deserve niya naman siguro yan kasi mukha siyang isda. Char. Ngayong araw nga pala ay may pupuntahan tayong nag-aalaga ng beta. So paano guys? Tara! Halos kabilang barangay lang pala ang ating destinasyon. Dito lang pala yan sa may Mabuhay. Mabuti na lang kabisado ko pa yung lugar, muntik na tayo maligaw. Big big shoutout nga pala kay Kuya Mario. Nakakalungkot lang dahil tumigil na daw siya sa pag-aalaga ng beta. Wala na rin pala dito yung malalaking aquarium. Wala na rin daw dito yung mga iba't ibang uri ng isda. Nakakalungkot lang pero wala na tayong magagawa. Ang natitira na lang daw sa kanya yung mga long fin na goldfish. Pinakita naman sa atin ni Kuya Mario yung bago niyang alaga. Ang tawag daw dito ay leopard gecko. Napakaganda nga pala ng kulay at ngayon lang ako nakakita nito. Hahawakan ko sana kaso natatakot ako. Nagbebenta rin pala si Kuya Mario ng iba't ibang uri ng sapatos. Big big shoutout nga rin pala kay Kuya. Dahil dyan magbibigay na tayo ng stickers. Sila nga pala ay matagal na nating followers. Kaya naman maraming maraming salamat sa suporta. Naalala ko na ubusan na nga pala tayo ng mga pakain sa ating mga isda. Mabuti na lang malapit na tayo dito sa Tisoy Fish Farm. Bumungad nga pala sa atin ang iba't ibang uri ng halaman. Bagay na bagay nga pala to sa ating aquarium. Ang tawag daw dito ay Amazon Sword. Lumalabas talaga ang kulay ng mga isda kapag merong halaman. Kaya naman bumili na ako ng ilang piraso baka tayo maubusan. Available na rin pala dito ang mga Tiger Oscar. Bawat isa nito ay 120 pesos. Meron din ditong napakaraming molly. Meron pa nga pala silang mga parating na mga bagong isda. Naubusan na nga pala ako na ipapakain ko kay Bad Boy. Bumili na rin pala ako ng pakain sa aking convict cichlid. O diba guys, masaya na naman si Kuya Boy Machonurin. Pupunta rin pala ako sa ating bagong kaibigan. Shoutout nga pala kay Kuya Ryan. Siya nga pala yung binigyan natin ng crayfish. Kakarating lang daw pala ng kanyang mga alaga. Ito nga pala ay uri ng mga gapi. Itong isa ay kulay dilaw at napakaganda. Pinakita niya naman yung kanyang alagang crayfish. Meron nga daw pala siyang sasabihin at good news. Yung binigay kasi natin babaeng crayfish ay nangitlog na. Grabe guys, napakagaling ni Kuya Ryan. Halos hindi ako makapaniwala sa akin nakita. Siguro dahil sa pinaglalagyan niya napakaganda. Ito kasi ay napakaraming tubig at filter. Talagang mabubuhay dito anumang uri ng isda. Nag-aalaga din pala siya ng iba't ibang uri ng ibon. Katulad ni Tampi Story, meron na rin siya dito mga inakay. Nakakatuwa nga dahil sobrang cute nila. Binibigyan nga pala tayo ng isa kaso hindi ako nag-iibon. Natatakot kasi ako baka hindi ko sila maalagaan. Kaya naman magpapaalam na tayo kay Kuya Ryan. Pupunta naman tayo kay Laboy Ubo.
Happy 50K followers, Boy Ubo.
Hindi ko kailangan ng bati mo. Oh shit! Oh shit! Bakit marami nagmamahal sa akin followers ko? Bakit sa mga followers mo, binabati ba ako?
Eh di wag!
Talaga! Sabi mo sa mga followers mo, mag-unfollow sa'yo at mag-follow sa akin.
Dahil 50K followers na nga pala si Boy Ubo, ito yung pamimigay niya. 50 pieces nga pala to na flower horn na ipamimigay niya. Dahil nag-post nga pala si Boy Ubo, napakarami na ditong bata. Dahil followers ko rin sila, mamimigay tayo ng sticker. Dumayo pa nga pala sila dito galing iba't ibang barangay. Hindi lang ito pang bata, pwede rin pang matanda. O di ba guys, napakabait ni Boy Ubo. Lahat nga pala sila ay nabiyayaan ng flower horn. Pag-alis nga pala ng mga bata, may mga pangilan-ngilan pa na pumunta. Napakarami nang nabigyan pero parang hindi pa ito nababawasan. Bising-busy nga pala dito si Kuya Doug. Gumagawa nga pala siya ng kulungan ng kanyang mga PKBM. Kinakain kasi ng mga isda ang kanilang mga anak. Kailangan lagyan to ng partition o harang para ito ay maiwasan.
Ano, pati ikaw manghihingi? O ano, pati pamilya mo, bibigyan ko ng flower horn. O, ito, bigyan mo sa tito mo.
Parang galit ka.
Ay, hindi ako galit.
So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! May natuklasan nga pala akong bagong laro. Ito nga pala yung 777 PNL. Ito nga pala ay isang casino game. Konting paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. Dito nga ay napakaraming pwedeng laruin. Ikaw na lang ang mamimili kung anong gusto mo. Meron ditong color game, Fortune Gems, Super Ace, at Mine. Ito nga pala ang lagi ko nilalaro, ang Fortune Gems. Pindutin lang natin tong bet sa may bandang kaliwa. Dito nga pala itataya ako ng 200 pesos. Pipindutin lang natin yung gitna para makapaglaro. Grabe guys, yung 200 ko naging 480 pesos agad. Lumabas nga pala yung limang wild at baka madoble pa to. Grabe guys, 2,400 na panalo ko tapos times 3 pa. Napakaswerte ko ngayong araw dahil nanalo ko ng 7,200. At dahil dyan, pwede na natin itong i-cash out. O di ba guys, napakadali lang maglaro ng 77 PNL. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.